Tingnan nyo guys, oh, may ano, yan, nasusunog yung ano, yung kuryente doon, yung ano, yung kuryente doon sa may tapat namin, oh. Ayun guys, oh, tingnan nyo, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, lakas. Andun pa, oh, yung wire doon, oh. Ay! Hoy, umalis na kayo dyan. Hoy, ay, grabe talaga, oh, ayan, oh. Oh, oh, la, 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 la. Hoy, lakas talaga. Oh. Ayun pa, may kuryente, oh. Hala, ang lakas. Tignan nyo guys, oh, ang lakas talaga, oh, ayan, oh. My God. Teka, wait lang. <laughs> Pinasok ko muna yung, ay, teka. Tingnan mo, yung niluluto ko pa naman dito. Tingnan nyo guys. Oh, tingnan nyo guys, oh. Around, mag six o'clock na guys, dito ngayon. Mag six o'clock dito sa amin guys. So, tingnan nyo, oh. Ayan, oh, nasusunog dito sa may tapat ng ano. Ah, katabi ng Banson. At sa may ano, oh. Ayan, oh, tingnan nyo guys, oh. Ayan, oh, nasusunog yung kawad ng kuryente. Oh, ay, teka nga, bakit inaano niya ng ano, ng tubig? Ba't inaano niya ng tubig yun? Ay, di ba kuryente yun? Uy, hala, parang nakakatakot naman yun, ah. Naku. Ang yung isa, yung andun guys, so tingnan mo, yung kawad ng kuryente dun, oh. Yan na parang nasusunog ba yun? Oh my God. Ayun, oh. Ayan. Bagay, malapit lang naman ito yung Aleco. Baka tumawag na sila ng ano yan. Tumawag na sila ng mag-ano niya, no? Ayan, oh. Kumukuha ng tubig yung ano, yung lalaki. Ayun siya guys, tingnan mo, oh, oh. Ayun na talaga, oh. Uy, ang lakas talaga ng ano niya guys, oh. Ang lakas, oh. Oh, ayan. Uy, ang tagal. Parang nakakatakot naman, alam niyo, kanina talaga. As in talaga, ang lakas ng ano niya, ang lakas. Ang lakas ng narinig namin. Akala ko ano na yun. Ayan guys, so tingnan mo, oh, ayan. Ay! Diyos ko Lord, Diyos ko po, tingnan mo. Ayan guys, so tingnan mo, oh, ayan. Ay! Diyos ko Lord, Diyos ko po, tingnan mo Lord, oh, tingnan Diyos ko. <laughs> Ay, grabe. Uy! Uy, umalis na muna kayo dyan. Ay, kinabahan ako naman dito, oh. Kinakabahan ako dito guys. Oh. Dito lang yun sa ano, dito sa Tabaco City, oh. Ayun, oh. Uy, huwag kayo dyan dumaan mga sasakyan. Nakita nyo na nga yan. Nakita nyo na. Ayan siya guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Dapat kasi, oh, ayan, oh. Baka tumawag na ng ano. Tumawag na sila. Oh. Ayan, nagluluto. Ha? Marami. Ito yun, nasusunog bago ito, oo. Alam mo ito, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, ayan. Yung sa may gitna doon ang nasusunog pa. Andun, oh, sa may wire na yun, oh. Ayan, oh, doon sa may taas ng wire.
Malapit yan sa sa cockpit floor. Ayan o, ayan o, ayan o. Oh. Yan siya guys, oh. Nakita nyo yan, oh. Ayan o, ayan o. Mayroon pa doon sa may dulong yun, oh. Ayan o, oh. Oh. Ayun o. Ang problema lang dyan, bumaba yan. Merong kantin dyan sa baba kasi guys. May kantin yan sa baba. Diyan o. May kantin yan dyan. Yun ang problema niyan. Oh. Ang tagal maano? Ang tagal. Oh. Kuryente pala. Kaya pala no, brown, brown out dito sa amin ngayon. Brown out. Oh. Brown out dito sa amin dahil dito sa kuryente yan guys. So, yun. Oh, nasusunog. Asa pa yung Aleco? Ang tagal. Malapit lang naman yung Aleco dito sa amin. Hala. Dito ka, tabi kayo mag ano, daan. Huwag kayo dyan dadaan diretso dyan, oh, kasi kuryente yan. Ayun guys, oh, tingnan nyo, oh. Oh. Oh, hala, oh. Ang lakas talaga guys, oh. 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 Oh, ayan, oh. Ang tagal. Ang tagal, oh. Hindi pa talaga maalis. Oh. Asa na kaya yan yung... Ay, ako, hala. Ayun siya guys, so ayan. Yung sa kakawan na ng kuryente, yung sa gitna na, ayan oh. Ayun oh. Ayun. Nakatakot naman yun. Hindi pa ako nakakapagluto guys dito. Kasi nga ayan oh. Oh, ayan. Oh, ayan na. Bababa na yung siguro yung kuryente doon, oh. Bababa na, oh. Hala. Hala, ala, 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 ang tagal, ang tagal. Ayan, oh. Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh, ayun. Oh, oh, oh. Oh. Malapit lang man ito yung Bureau of Fire sa amin. Asa kaya iba? Ayan. Wait lang nga. Magluluto muna ako guys ha. <laughs> Tingnan mo guys, hindi ako nakakapagluto dito. Wait lang. Oh, ayan na.
Ito nga, ito kalayo kasi transformer.
Oo. Dumating na yung Bureau of Fire kasi pinuntahan ng aking hubby yung ano, yung Bureau of Fire. Malapit lang naman kasi sa amin. Ayun siya guys. Oh, ayan oh. Nakita nyo yan. Oh, ayan oh. Oh, susampiton niya na ng ano. Oh, ayan. Andiyan yung Bureau of Fire around six twenty. Alas sais. Ay, hindi pa naman six twenty. Adi, five o'clock. five twenty. Kanina. Ayan na siya guys. So, ayan na. Ayan na oh.
May konti pa dun sa may gilid na yun, oh.
Hmm, nasusugon pa yan pag yan inano, binat binaba ngo na so ano, so, so linya
Oh. Ayan. Sabi. Sa fuse. Linya ng ano, ng ilaw, kuryente.
Oo. Wala na, nagka-brown out na.
Brown out na nga ni. Eh, solar yung gamit ah. Ayan guys, so tingnan nyo, nakita nyo yan. Oh, ayan oh. Ayan na yung Bureau of Fire, oh. Ayan na, oh, oh. Oh. Oh, wala na, bilis. Ayan na, wala na. Pati yung dito sa kabila, oh, dyan, oh, dyan meron pa dyan, oh. Oh, ayan. Dyan, oh. Buti na lang, malapit ang Bureau of Fire sa atin.
Yeah.
Ang tumutunog na yan, yan sa ano yan, dyan, dyan yan sa,
Transformer. So dyan ang sa ano, bulangan.
dyan, ah, dyan sa, sa cockpit floor. <laughs> Sa cockpit floor yan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, oh, oh. Ayan, guys.
Ano na to? So ano, transformer.
Oo, transformer yan. Mabuti na lang nanti, ano na, aga na. Kung gabi yan, kung tulog sila dyan. Bagay, lakas naman, oh. Ayan, wala na, tapos na. Ayan guys, wala na. Oh, wala na. Oh, pandesal. Oh, may duman ng pandesal. Oh, pandesal. Yan ang pandesal namin pag umaga. Yan, salamat naman at an, nakaano na yung ano. Wala na. At may nag-uusok pa doon sa dulo, sa may kabarbe. I-check pa. Ayun, par parang may babaeng ano, oh. Bureau, sa Bureau of Fire na babae. Anong tawag na pag ano, pag babae? <laughs> Bureau, ano, bombera.
Ano,
<laughs> Anong tawag dito sa Bureau of Fire na babae? Bombera. <laughs> Kaya sige, parang mga ano, yung babae yun ah.
Bombero man
Pag lalaki, bombero. Paano pag babae? Bombera. Ayan siya, oh.
Bombero man gano'n.
Parang gusto ko magganyan, magbombera. Ayun na, wala na. Double check nila doon sa may dulo, oh. Kala ko sa banson yun, bako man. Ayan na, Aleco. Saan na yan sa Aleco? Ayan na, Aleco yan. Yan, nag-ayos ng kuryente yung Aleco. Dumating din yung Aleco. Clear na, clear na. Magluluto na mga ako. Magluluto na. Ayan, bye-bye na.